Hello everyone! For today's video, nagluto po ako ng masustansyang gulay. Yun po ay ang patola na nilagyan ko ng kangkong or talbos ng kangkong guys. At syempre nilagyan natin ito ng konting karne para pampalasa at makakain din si Yayam. Alam niyo naman lahat ng niluluto natin dito ay priority ang ating bulinggit na makakain. Kaya, ayan guys, masarap yan!
Napansin ko nga po sa sarili ko, halos napakatibay ko na rin pala sa puyatan guys. Dahil nga gawa ng kagabi, late na po ako natulog kagabi. And then, pagdating ng madaling araw, yun, nawala ng kuryente. Kaya sabi ko, napakainit po talaga. Tapos guys, sabayan pa ng napakalikot ni Yayam. Kaya talagang hindi ka makakatulog dahil nga umiikot siya. <laughs> Grabe matulog. Ang likot-likot guys. At yan siya ngayon. O, tingnan ninyo. Anong oras na ito? Mag-alas 7 na. Wala pa rin kuryente. Sabi ko nga ipapasok po ako. Kaya lang halos puyat-puyat pa rin talaga. Pinilit ko na lang ang sarili ko guys. Ang ginawa ko na lang nag-init na lang ako ng tubig para makaligo ako ng maaga at makaalis ng bahay. Dahil nga po sa ayaw at gusto natin, kailangan natin pumasok, kailangan nating umalis ng bahay. At syempre guys, hindi tayo ang masusunod dahil nga nag-work tayo, binabayaran tayo, kailangan lang natin ng konting sacrifice. At ayan, tingnan nyo nga guys, lahat ng bintana namin naka-open na. Binuksan namin yan siya kagabi or kaninang madaling araw, halos lahat yan siya guys dahil nga napakainit. At kahit na ganun pa man, maaga pa rin si nanay gumising. Buti na nga lang guys, meron kaming solar na ginagamit dito pansamantala pagka ganyan dahil nga alam na namin na lagi talagang nagba-brown out dito. Kaya sinadya namin talaga guys na bumili kahit papaano. Meron po kaming magamit at ayan, kaya nakapagluto si nanay at maaga rin siyang natapos sa kanyang pagluluto guys. Tingnan nyo nga at salamat naman at maaga tayo makakapag-almusal guys. Bawi lang ang ating puyat. So kakain po muna tayo gawa ng tayo'y papasok at wala pong pagkain doon sa office. Kailangan natin ng lakas guys. Kaya hindi na rin po ako magbabaon guys. Baka doon na lang tayo bumili sa labas ng kampo mamaya. Si Yayam po kasi ang kanyang almusal palaging lugaw. Pero ako guys dati pag ako nagluluto dinadamihan ko. Ang niluluto ko po dati ay arroz caldo talaga guys para lahat makakain. Pero ngayon hindi na kailangan. Ang niluluto ni Nana is good for isang kainan na lang sa morning dahil nga nananawa pala si Yayam sa kanyang almusal. So paggising sa umaga guys, pinapadede ko muna yan siya ng gatas kahit papaano makainom muna siya ng gatas kahit kukuunti. Pero alam nyo guys, hindi na siya kasing tulad dati na kung dumede talagang ubos-ubos yung isang bote. Pero ngayon po kasi meron na siyang or marunong na siyang kumain ng kanin, marami na siyang kinakain guys, mga biscuits or kung anong gusto niyang kainin at kaya niyang nguyain talagang nakakain niya. Bago nga po pala ako pumasok nagkulitan kami saglit dahil nga kagigising niya lang guys. Alam niyo kahit na busog yan siya or nakadede yan siya, basta bago niya lang ako nakita sa paningin niya, talagang hihilain at hihilain niya ako doon sa kama para makapagdede siya guys. Kaya ayan, medyo nagtatampo pa nga sa akin dahil nga kinikiss ko lang at konting <laughs> lambing-lambing. Dahil nga po ang gusto niya ihihiga rin ako at katabi niya.
Which is hindi naman po pwede dahil nga nakabihis na tayo at ready to go na para sa ating office. Alam nyo ba guys kanina na maaga pa tayong umalis ng bahay. Alam nyo naman na hindi talaga ako nagpapalate. At yun guys, nakamotor nga po tayo kanina. At bigla naman kung saang nagmamadali pa tayo, eh, doon pa tayo naplatan guys. At ayun, super layo pa nga ng vulcanizing shop dito sa amin banda kasi nga guys, doon magsi-shortcut po sana kami sa kabilang kalsada. Yun nga lang, yun, biglang naplatan. Kaya kailangan eh, maglakad at ako ay naiwan guys. Naglakad na lang ako palabas ng kalsada. Kaya kung inyong mapapansin, di ba, sobrang taas na ng araw at kitang-kita na nga ang aking anino dyan sa aking paglalakad. At buti na nga lang guys, nakita ko, yan, dyan lang pala malapit sa may barangay hall, sa may vulcanizing shop. Kaya medyo malapit lang. Kaya lang nung nakita ko parang medyo matatagalan pa, sabi ko magko-commute na lang ako para mabilis at makapasok na ako. Dahil nga tumatakbo ang oras at baka mamaya ihanapin ako doon sa office dahil nga medyo tanghali na iwala pa tayo. Pero yung mga ganitong pagkakataon naman eh, hindi naman natin hinihingi ito guys. Ito biglaan lang na nangyayari, di ba? Habang nag-aabang nga po ako ng masasakyan papunta doon sa office guys, kahit na maraming dumadaan ng mga tricycle, multicab, eh, talagang punuan na dahil nga tanghali na. Kaya nahirapan akong mag-abang guys, nahirapan akong magsakay. Pero buti na nga lang kahit na masikip eh, kusang humihinto yung mga multicab. Kung sa bagay eh, napakalapit lang po ng office namin dito guys. Isang sakayan lang po siya kaya kailangan eh, makasakay na tayo. Kahit nasiksikan or punuan na eh, go, go, go na yan. Alam nyo guys, pagka syempre, di ba pagka nagbabiyahe at panay ang urong-urong, urong-urong minsan, nakakaupo na rin tayo ng maayos pagka sa sobrang preno minsan. Kaya tayo pagka gusto natin mapabilis or makarating ka agad doon sa pupuntahan natin, eh go, go na kahit masikip. <laughs> Minsan nga guys, hindi mo talaga maiwasang mainis pagka nagko-commute ka tapos punuan, di ba? And then ang bakante is doon pa talaga sa pinakadulo na makikisiksik ka pa bago ka makarating doon sa unahan. Pagka ganun dapat eh, adjust na lang, di ba? Uurong na lang doon sa harap. So minsan ang ginagawa ng mga pasahero eh, doon pa talaga sila nagsisiksik sa may malapit sa pinto. So ikaw naman, eh, no choice ka talagang kung gusto mong umupo, kung gusto mong makasakay, papasok ka na lang doon sa loob kahit na gaano kasikip, talagang titiisin mo, makarating ka lang sa pupuntahan mo. At speaking nga na pupuntahan, nandito nga tayo sa ating office guys at nakita ko nga yung boss ko dyan. So lalakarin na lang natin to guys. Malapit lang din naman. Yun nga lang, napakainit po talaga. Kaya medyo maaga pa naman or umaga pa naman guys. Kaya tiisin natin yung ating araw, yung taas ng araw. So dahil nga buti na lang maraming mga mangga dito guys, mga puno. Dito tayo dadaan sa malilim. Talaga naman pautakan lang syempre naman. Kailangan naman magpainit tayo guys. Eh, masisira yung ating <laughs> kutis porcelana. Charot. Napansin ko nga guys, marami na pala tong bunga or namumulaklak na yung mga mangga. Alam nyo guys, pagka ganyan na tagmangga na talaga yan, kusa yan, pagka lalo na pag tag-ulan. Ang dami, halos yung mga bulaklak na nagsisipaghulugan guys. Kaya pagka umuulan, dati eh, hindi talaga ako nagpa-park dyan banda sa may mga maraming puno. Alam niyo ba kung bakit? Eh, nakakamantsa po pala yan or dumidikit doon sa may sasakyan. So mahirap linisin.
6 o'clock na nga po pala guys, kaya lumabas na po ako ng office at naglakad-lakad ako dito guys para naman ma-exercise at buong maghapon yata akong nakaupo dun sa loob ng office. Dahil nga guys, hindi po ako umuwi kaninang tanghali, hindi po tayo nag-lunch. Kaya, pero nagmerienda tayo guys, nag-order lang po tayo, nagpahatid lang tayo sa office dahil nga mainit at talaga naman kahit sino ay talagang tatamarin na lumabas ng office sa taas ng araw, lalo pat wala kang payong. Naku po! Pero dati guys, nung nandun ako nagjo-duty sa kabilang building eh, yan po, nagbabaon po talaga ako pagka ganito. At bago ako papasok, eh, maaga talaga yan akong gumigising at nagluluto ako guys ng masarap na ulam eh, para namang hindi tayo nag-work. <laughs> Parang kakain lang tayo sa ating trabaho ng masarap na ating niluto guys. Gabi na nga po pala akong lumabas guys, gawa ng ako po'y nagpasundo lang. Wala nga po tayong service na dala. Tapos guys, pagdating ko sa bahay, eh, hindi pa po pala sila nakakapamalengke guys. Wala pang lulutuin para sa ulam ni Yayam. Pero meron pa naman pong lulutuin sa ref. Yun nga lang, eh, ang dapat po kasi merong sabaw at yun ay yung natira guys, ipang ulam lang ng mga matatanda. Ang importante po kasi si Yaya makakain po siya. Kasi nga po yung kanin po kailangan lagyan ng sabaw guys, di ba? Ganon din po ba sa inyo yung mga anak ninyo? Di ba kailangan natin lagyan ng sabaw para malambot at makanguya sila? Kaya kahit na gabi na guys at yan, nagbihis lang ako saglit, inutusan ko, nakisuyo po ako kay nanay na doon na lang siya bumili sa labas guys, sa palengke or sa talipapa. Dito lang rin malapit sa amin. Yun nga lang talagang medyo magsasacrifice din si nanay, maglalakad siya ng medyo malayo-layo. Kaya ayun, kaya naman daw ni nanay at inantay na lang namin kahit na gabi na inagluto pa ako guys. Ako na nga nagluto, sabi ko kay nanay eh, siya na lang mag-aalaga kaya yan para mabilis at alam na alam ko yan, basta't mga ganyang luto guys. <laughs> Kaya nating pasarapin yan. Siyempre, paborito din natin yan. Natatakam din ako dahil nga hindi rin ako nakakain kaninang tanghali ng rice. Talagang nakakamiss din talaga guys yung pagkain ng kanin. Kahit na sabihin mo na nakamerienda ka kanina, iba rin talaga sa ating mga Pinoy no, na pagkakanin eh talagang solve na solve tayo at yun ang tinatawag na busog. <laughs> Pero guys, kanina nga eh, pagdating ko, parang inaantok na ako kasi nga gawa ng itong si Yaya, may nanghihila na naman guys at pilit tayong pinahihiga dun sa kama. Pagka ganyan guys at galing tayo sa office or pagod tayo tapos hihiga tayo, di ba? Parang ang sarap-sarap matulog pero tayo ay kailangan pa rin nating bumangon. Pinadidi ko na nga lang si Yayam para naman kahit papaano hindi siya nagwawala. Alam niyo naman guys, pagka nakikita niya tayo, eh, gusto lagi lang kaming nakahiga dun sa kama. Minsan nga guys, eh, gusto ko na siyang awatin sa pagdede sa akin, sa breastfeed. Yun nga lang, parang nakakaawa pa rin kasi nga, eh, parang pampatulog niya na lang or sabi nga nila pagka once na hindi na siya or hiniwalay ko na siya sa pagdede sa akin, eh, bibihira na lang din siyang lumapit sa akin guys. Hindi na kagaya ng ganito na lagi siyang nakayakap, lagi niya tayong hinihila sa tabi niya. Dahil nga, ayun, parang naawa pa rin ako kaya hinayaan ko na lang muna siya magdede sa akin guys kahit na naka 2 years old na siya. 2 years old na nga po pala siya ngayon guys at medyo humahaba na ang kanyang katawan. Hindi siya tabain guys. Nakita ko, napapansin ko sa itsura or sa build ng kanyang katawan, eh, parang hindi po siya tabain pero pahaba po yung kanyang <laughs> katawan. Parang gusto rin mag-basketball paglaki. At mukhang magiging basketball player din, na kagaya ng kanyang tatay. At yan guys, hinalo ko na po. Nilagyan ko lang ng konting karne kasi nga sabi ko kay nanay, baka nay, sabi ko baka bumalik na naman yung uric ko. Sabi ni nanay, minsan lang naman daw po na kumain ng karne at kukonti lang naman yung aming nilagay para kahit papaano ay magkalasa naman guys, para makakain ang ating little boy at dumami yung kanyang makakain. At yan guys, nilagyan ko na rin ng kangkong. Pero marami po kaming kangkong na tanim dyan. Kaya lang medyo madilim na at natatamad na kaming kumuha guys. Alam nyo naman na gabi na kasi. Kaya sabi ko kay nanay, eh, magbili na lang siya or pabila na lang kahit na isang tali. So, paano ba yan guys? Hanggang dyan lang po muna ang ating video. Sana po huwag po kayo magsasawang manood. God bless everyone. Bye-bye po.